Hey guys, for today's video ay magsalansan ulit tayo dito mga lods, mga idol. Sana patuloy-tuloy sa support sa akin dyan. Ano? May tanong nga pala ako sa inyo mga kalods, kung sinong nakarelate sa mga mahirap kaniadtong panahon. I mean, aminin ko na naranasan ko ng hirap, hirap, pagod, pawis. Yung time na nag-aral kami ng grade 1 pa grade 6, yung baon namin ay ano lang, piso. Piso, dos, yun lang kadalasan namin baon. Kasi mura pa yun dati. Yan. Dami ko lang naranasan sa kahirapan. Ito ngayon, nandito ako ngayon mga lods, nagtatrabaho kasi pinaaral ako. Hindi ako nag-aral ng mabuti. Nag-asawa ako ng mabilis. Kaya hindi mahirap, hindi madaling kung kayo talaga ay nag-aaral, huwag niyong sasayangin. Kasi pinapaaral tayo ng mga magulang. Kaya huwag niyong sasayangin mga lods. Kasi dumating ang time na magsisi ka. Darating ang panahon na pagsisihan mo. Ako sa bagay, sa totoo lang hindi ako nagsisisi. Kasi may anak na ako. At saka mahal ko din yung pamilya ko kahit may asawa na ako. Mahal na mahal ko din pamilya ko kasi silang bumubuhay sa akin. Silang bumubuhay nung time na kahirapan. Dumaan sa pagod at pawis. Kaya ako ngayon nagtatrabaho talaga, magtsatsaga nitong trabaho. Sana mga lods, huwag niyong kakalimutan at tatandaan niyo po parati na isipin niyo kung nag-aaral kayo or pinaaral kayo ng mga magulang na ang kabutihan ay para din sa atin yan. Dami nga dito hindi nakaaral sa Maynila kasi crisis at walang pera. Kaya palaboy-laboy na lang yung iba. Siyempre nakakaawa din kasi galing ka din sa kahirapan. Sana naman po paki-like sa video na to and paki-follow po sa aking Facebook page, pa YouTube channel, tapos dun sa TikTok. Ito po yung pangalan na ginagamit ko. Parehas lang po yan sa tatlong klase, no? Sana po andun kayo. Kung dumaan to sa inyo, tapusin mo muna yung video para Yung buong story ng kahirapan ay maranasan kung sinong nakaranas talaga ng pobre. Pobre ba? Bisaya, pobre. No? Ako talaga dati na anuhan ako na ang baon na ako ng tag piso. Sa isang araw, piso, dos, minsan dos. Yung elementary pa kami noon. Tapos nag-high school kami, 30 yung baon namin kasi ano, 20. Maghapon yung 20, tag 10 ipamasahe. Tapos yung 30, yun na yun, snack na yun. Pero tiyaga lang kami noon. Hanggang nakatapos lang ako, grade 10 lang natapos ko kasi nag-ano yun, nag-lockdown, mga kalods. Kaya maaga nag-asawa yung nag-lockdown, maaga nag-asawa eh. Kaya kayo mga lods, huwag nyo sasayangin yung time, yung panahon na binibigay sa inyo ng mga ama at ina nyo. Kaya bibigyan nyo dapat ng chance, pagkakataon, dapat makatapos kasi para sa atin pala yung inieskwilahan natin. Baka ano, bandang huli, magsisi ka talaga. Hindi mo alam. Baka makasabi ka, totoo nga pala ang sinasabi ni Lods by Jun Vlog. Totoo yun. Maraming salamat and maraming salamat sa support. Sana tuloy-tuloy yung support ko. Maraming salamat. Paki-follow sa taas, paki-comment and like and share. Yun lang hinihingi ko sa inyo. Maraming salamat.